Abay, parang si Lebron nga lang si Draymond Green sa tomahawk dunk niyang ito at napasorry ang referee matapos ang ginawa niya sa laban. Si Dillon Brooks at ang Rockets team, napaaga ang pag-aangas, binawian nila Steph at Draymond sa dulo. NBA Cup quarterfinals tayo ngayong araw, Golden State Warriors versus Houston Rockets. Laglagan game ito. Well, start agad tayo in the first quarter, Kuminga, tough finish over kay VanVleet and one, tapos 3-pointer pa dito ni Steph para i-tie ang laban at 7 points. At si Sengun, sinubukan ng depensa dito ni Draymond, ganda ng kanyang fadeaway. Close game nga tayo sa buong first quarter with both teams struggling sa kanilang opensa at dami ring turnovers. Kaya naman 20-18 lang ang score natin after 12 minutes. Maagang trash talkan nga rin ang ginawa dito ng dalawang koponan at humingi pa ng sorry ang referee dito kay Stephen Curry matapos na hindi tawagan ng foul ang 3-pointer niya dito. Second quarter natin, abay panay turnovers nga ang Warriors dito, kaya naman napa early timeout itong si Coach Kerr sa first minutes. After niyan, Draymond Green one hand dunk, pero Alperen Sengun mala Jokic naman sa play na ito. Nalito si Draymond. Insane defense nga dito ng Rockets, nagresulta sa monster dunk ni Jalen Green at parang nilalamon nga talaga ng Houston defense ang opensa dito ng Golden State Warriors at nagbigay nga ito sa kanila ng 14 point lead. Another timeout dito para sa mga dayo. Pero sa last minutes naman mga idol, sumikip ang depensa ng Golden State Warriors dito at nakabawi nga sila. At ginawa na nga lang nilang kalahati ang 14 point lead nitong ang team ng Rockets, 44-37 after the first half. At sa ating third quarter naman, abay naging back and forth nga ang game natin kung saan ang Golden State dito tuluyan ang nakadikit sa laban. Nag-angas pa nga si Brooks dito after ng basket niya over kay Steph. Kaya biglang bumawi itong si Steph dyan mga idol, lang asar nga rin siya matapos ng kanyang and one play. At nahawa na rin mga idol pati ang Warriors bench dito. Umayos na ang kanilang opensa kung saan finally nahawakan nila ang kalamangan at nasa kanila na ngayon ang momentum ng laban. At tinapos nga rin nilang quarter na ito na may 69-68 lead. Si Buddy Hield nga ang nanguna dito nga sa comeback ng Golden State Warriors bago ang fourth and final quarter. At sa ating last 12 minutes, abay ang Rockets naman ngayon ang struggle, naghahabol sa laban kaya maagang timeout ang Rockets coach. Sumubok pa sila mga idol, kaso nga hindi sila hinahayaan nila Steph dito. Masikip na rin ang Warriors defense, muntik pa ngang ma-technical foul si Coach Kerr after sigawan ng referee sa no call. Ginawa pa ngang one point game ng Rockets ang labang ito, pero every time nga ay sinasagot nga sila dito nila Stephen Curry. Sila Draymond Green ang aasar na rin mga idol, too small nga daw itong si Fred VanVleet. At habang paubos na nga ang oras mga idol, abay parang mananalo nga ang team ng Golden State Warriors sa labang ito nang dahil struggling nga rin ang team ng Houston Rockets. Pero at the last second mga idol, abay tinawagan nga ng referees ng fouls etong ang collision na ito na nagresulta nga ng free throws para nga dito kay Jalen Green para nga bigyan ng kalamangan ng kanyang team with just 3 seconds left. At yan ngang crucial foul na yan ang nagpanalo sa Rockets after nga namamintas ni Podziemski. Ito nga ang kanyang game-winning attempt. Hindi makapaniwala si Stephen Curry sa nangyari sa last seconds ng laban.